Yan, magandang araw po. At sisilipin po natin, mga idol, ngayon yung dati kong trabaho. So, nandito tayo ngayon sa Barangay San Agustin, Dasmariñas, Cavite. Yan, mga idol. Silipin lang natin yung ating trabaho dati. Dati po tayong Kia, alright? So, ito yung Nissan, sister company namin dati. Ito mga idol. Ito po yung dati nating trabaho, ang Kia Dasmariñas, Cavite. So, matagal-tagal din po tayo ditong nagtrabaho. Yan, mga nakakamiss po talaga, mga idol, ang dating trabaho. Kapag nadadaanan natin yung ating dating trabaho ay nakakamiss. Ayan, mga idol, oh. Napakaganda na po ng Kia Dasma at napakalaki po ng pinagbago ng Kia Dasma. Ayan, oh. Parang ang sarap bumalik po dito, mga idol. At ito naman yung Nissan Dasmariñas. So bali dati mag-sister company to. Ngayon nag-iba na. Ayan, mga idol. I-flex ko lang po, mga idol, yung dati kong trabaho, yung dati namin pwesto. So dito lang po ito sa Aguinaldo Highway, Barangay San Agustin Dos, Dasmariñas, Cavite. Yan, mga idol. Ride safe po lagi and always God bless.